2,000 years later.
So bakit ba mga Kapinoy isa mas pinili ko ang ating sa dami po ng livestock dito sa atin na sa Pilipinas na pwede nating alagaan mga Kapinoy. At mas pinili ko po ang pag-aalaga ng manok or native chicken. Tulad nitong magandang breed na nagmula dito sa atin, ang ating Darag native chicken. So mga Kapinoy, napakasimple lang po ng aking reason. So ang pabahay po nito is simple lang mga Kapinoy. Is hindi po natin na tayo nangangailangan ng malawak na lote. So meron lang po ako dito sa backyard ko mga Kapinoy, mga 100 square meter lang po ito. At nakapaglagay na po tayo kahit papano ng marami-rami na rin na manok. Kinuhan ko lang to mga Kapinoy, inorganize ko lang po. Basta po naka-organize, kahit po maliit lang yung area natin, is pwedeng pwede na po tayong mag-alaga. So pwede naman po, bakit po ba manok? Eh, siyempre, marami pong livestock na pwedeng alagaan katulad ng mga baka, kambing, baboy. So mahal po kasi yung kuwan nito mga Pinoy, cost of living katulad po ng siyempre, lalo na pag baboy. So kailangan po natin ng medyo maayos na pabahay. Siyempre, kailangan konkreto. Or yung hindi po sila, yung komportable po yung magiging yung ating mga baboy o kaya yung kambing. So sa kambing naman mga Pinoy is kailangan po natin ng malawak na lupa pag mag-alaga ka ng kambing. So mataas din po ang kwan ng kambing mga Pinoy, mataas din po ang maintenance. So lalo na pagka imported yung inaalagaan mo. So kailangan mong magpakain ng feeds.
At siyempre kailangan mo rin silang supplyan ng mga damo. At lalo naman po sa mga baboy, lalo na kung pang fattener, yun po ang inyong alagaan is mas lalong magastos po sa baboy. Kailangan po nito na siyempre lalo na pag mas maganda po yung marami kang aalagaan na baboy, pero kung isa lang po, dalawa, tatlo, isa, parang nagpagod ka lang. Nag-alaga na rin po ako ng baboy noon mga Pinoy. So nagtry po ako ng anim. So ang naging tubo lang mga Kapinoy is 1,500 lang. So sa loob po ng 3 buwan kung inalagaan. So talagang napakahirap po mag-alaga ng baboy. Tapos siyempre yung pagod mo parang di man lang napalitan mga Kapinoy. So talagang nalungkot ako, sabi ko ano kaya ang mas maganda. So nagtry po ako dito sa ating pag-chicken farming at nag-search po ako, nanood po ako ng mga YouTube na kung ano yung maganda na pwede nating pasukin na business, yung talagang mag-enjoy ka, habang nag-aalaga ka is kumikita. Siyempre ito na yung napili natin na business mga Pinoy para maging katulong natin sa ating buhay ang aking pag-aalaga ng mga manok. Kaya naman po sinishare ko sa inyo kung ano man po yung aking mga natutunan, ang aking na-experience para po kahit papaano isa meron po tayong meron akong maitulong sa inyo sa pag-aalaga ng mga native chicken dito sa atin. At napakadali po kasing alagaan ng mga darag native dito sa atin mga Kapinoy. So pwede po kayo mag-start kahit po sa sisiw. Is mamura lang naman po ang mga sisiw ng ating mga darag. So makakabili po kayo ng 150 ang isa. Yan, depende po sa lugar ninyo kung baka po mas mura dyan sa inyo. Ganun po, lalo na kung sa Iloilo kayo bibili, sa Panay, ganon, sa Panay Island, sa Roxas. Ayan mga Pinoy. So dyan po kasi medyo mas mura ang mga darag. Kaya po kung malapit lang po sa amin yan, eh, dyan po ako kukuha ng mga materyales na pwede natin gawing mga breeder or pwede naman tayong bumili din ng mga RTL or sisiw.
Kapag RTL naman po ang binili ninyo mga Kapinoy is mabilis naman po tayong makakabawi. At siyempre makapag puproduce na po agad ng itlog yung ating gustong bilhin. So pag ready to breed mga Kapinoy is mas lalong mas maganda. Kaya lang mas mataas na po ang mga price ng mga ready to breed. Pero kung may makukuhanan po tayo ng medyo mas mura, magtanong-tanong lang po kayo sa mga group mga Pinoy na meron kayong makikita na mga mas murang mga ready to breed na mga darag native chicken. Tulad nitong ating mga alaga na to mga Pinoy is ready to breed na po yan. At nakapagpo-produce na po tayo ng mga magagandang sisiw. Sa may mga pera po at gustong agad na magsimula ng ganitong business sa Darag Chicken Farming. So, yun po, suggestion ko, mas maganda po magkapagsimula ng ready to lay para po makabawi kayo agad. Kung meron naman pong puhunan is yan po, ready to lay. Mas maganda po agad na alagaan. Yung mga gusto naman po magsimula na wala namang malaking budget, so pwede naman po yan na sisiw, magsimula po sa sisiw at mas marami po kayong matututunan. Alagaan nyo po ng siyempre pag sisiw yan mga Pinoy, alagaan po natin ng maayos, bigyan ng magandang pabahay, maayos na feeding program, and then vitamins sa kanilang inumin mga Pinoy. Dito sa ating mga parawakan mga Pinoy, so nakakuha naman na po tayo dito ng itlog. Kahit po pa isa-isa lang is nakakapag salang naman po tayo. Kasi po meron din naghahanap sa atin ito, ang ating mga parawakan. Kasi po malalaki po ang mga breed ng parawakan natin mga Pinoy. Tsaka po magaganda po ang mga sisiw na nakukuha natin dito.
So yan mga Pinoy, nakapagpakain na tayo ng ating mga sisiw dito sa ating mga month old, ating darag at ating parawakan. Ang ganda talaga mga Pinoy na ating white parawakan, no? Kaya po nanghihinayang akong ibenta yung parawakan natin na yan mga Pinoy, oh. Dahil bihira po makapagpalabas ng parawakan white dito sa aking backyard farm mga Pinoy. Kaya po kung maaari, gusto ko po silang maiwan dito sa ating backyard farm. Malalaki ng mga butchi ng ating mga cobra mga Pinoy. <laughs> Cobra, crossbreed po ng Splash Orpington po yan. Kaya po mabilis silang lumaki. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!